Mga Bradix, ganito karami yung isda namin dito, mga Bradix. Tingnan nyo, mga Bradix. Ayan. Iba-iba yung kulay, iba-iba yung klase ng isda. At yan ang masasabi ko nga, tulad ng sinabi ko, yan ang lamang po namin dito. Dahil sa probinsya po namin, napakaraming isda at hindi ka mahirapan sa ulam dito kung isda lang ang pag-usapan. Ayan o. May mga malalaki at may mga talagang napaka-special tong mga isda na to. Kahit anong luto pa ang gagawin nito, mga Bradix, talagang napakasarap dahil sa klase ng isda na to, lalo na at preskong presko. Ayan po, mga kabradix, ayan, napakasariwa ng mga isda dito, mga kabradix. At kung makikita niyo, mga Bradix, oh, iba't iba yung kulay ng mga isda dito. Klase-klase yung isda. At napakataba nitong mga isda na to. Napaka-presko, ayan, gumagalaw pa yung iba dito. At alam nyo ba, mga Bradix, na ang ginagamit nila nito na panghuli, yung tinatawag nilang kitang, yung tawag namin dito sa Bisaya, yung palangre, yung ginagamit nila. At gagawin po nila yon sa gabi. Gabi nila ay, ano yun, kumbaga yung tawag nila ay area. Alam nyo, mga kabradix, na ang paggawa nito, mga kabradix, yung panghuhuli nitong mga isda na to ay ginagawa sa gabi. Hindi po nila ginagawa ito sa araw dahil mas marami silang mahuli pag gabi ito. At yung gagamitin nila yung tinatawag na kitang. Yung kitang yung ginagamit nilang pangkawil nito. Ngayon, may kunti akong ipapakita sa inyo yung nakunan ko ng video, yung kung paano nila inayos yung kanilang mga kitang. Kaya idagdag ko na lang dito sa video na to para malalaman rin ninyo kung ano yung mga ginagamit nila na panghuli nitong mga isda na to. Ayan lang po, mga kabradix. Ito po, mga kabradix, ito po ipapakita ko po sa inyo kung paano nila ginawa at paano nila tinatrabaho yung kanilang pangingisda.
Ito yung nakalagay sa box mga kabradix. Ito yung maraming string dito na nakalagay dito. Is ito yung kitang at napakaraming hook dito sa gilid. Ayan, kung tignan nyo mga Bradix, ang daming hook dito sa gilid nito. At yan, hindi rin po basta-basta yung paggawa nito mga Bradix. Ito pong hook mga Bradix, dyan po nila ilagay yung mga pain dito. Doon po nila inilagay yung pain. Ito yung hindi pa nalagay doon, nakunik doon. Ito yung hindi pa nakunik doon sa string.
Pambot. Ingon pa mo lupin dalan ta mo. Daddy boy.
Sudlan na ray kulang.
Nasa kanang green mo. 5 4 300 1 260 ra day. Nalasot nagat ko sa ayos kita. Bilay halin.
Managat. At ito yung isdang bisugo dito mga Bradix. Ayan, kalahating box yung nakuha ng mangingisda namin. At may halo pa na talakitok, yung maliliit na talakitok. Yan, at mayroon pang mga ibang klase ng isda na nahalo dito. Ayan mga kabradix. Ganyan po karaming isda dito. Kasi maraming mangingisda dito sa amin. Hindi rin papahuli itong mga talakitok mga Bradix. Marami din talakitok dito sa amin. Ayan o. Ang lamang dito mga Bradix is malalaki yung mga ibang talakitok na mahuli ng aming mga mangingisda. Ayan. Kung siswertihin ka doon sa laot, talagang tiba-tiba ka sa araw pag tiba-tiba ka sa mga panahon na maraming huli.
Ayan o, malalaki yung mga talakitok na nahuli ng ayan o, kalahati ring box yung nahuli ng kasama namin dito, kalahating box din. At kaya nga sinabi ko na mas lamang ka kung talakitok yung makukuha mo kasi malalaki yung mga sizes nila. Ayan. At tiba-tiba kapag ito yung makukuha mo. Mas lamang ito sa bisugo kasi yung mga bisugo ganyan lang sila kalaki. At ito lang po ang video sa araw na to mga kabradix. At sa hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking channel, pa-subscribe naman po mga kabradix. At huwag niyong kalimutang mag-like at paki-share na rin po sa aking video. At huwag niyong kalimutang pindutin yung bell button sa baba para lagi po kayong updated sa mga gagawin ko pang mga video. Ito lang masasabi ko mga kabradix. Good luck and God bless po sa ating lahat. At ito ang inyong kabradix. Bye-bye.